Eto na naman po, pinakasikat na channel atin din to. Araling Pinoy, pasok na sa pinto. Lahat ng matutunan ay malaginto. Sari-saring bagay ba naman kasi ang nais mong malaman dito masaksi. Lahat ay importante, di maitabi. Balita pang umaga sa iyong gabi.
Kung bago po kayo sa ating channel, maaari lang pong i-click ang subscribe at ang bell para ma-notify kayo sa tuwing meron tayong mga bagong video.
Araling Pilipino, malupit yan.
At paalala po lamang, ang basa ng ating kapalaran ay maaring tumukoy sa iyo.
Kapalaran mo dito nakadik.
Maaari ring tumukoy sa ibang tao na kapareho mo ng sign.
Lahat ng paborito. Una,
Kaya gawing gabay o libangan lamang.
pagpapalit, makinig na at
Ang ating horoscope reading ay for entertainment purposes only.
ng tarot, o baka naman laman ng iyong horoscope.
Aries,
Magaling ang mga Aries sa araw na ito na talikuran, pakawalan ang kanilang mga problema. At sa araw na ito, maraming mga aktibidad kung saan ikaw, Aries, ay maayos ang iyong maging emosyon at parang mapakalma ka. Sa araw na ito, merong mga hindi sinasabi na pananalita sa mga sitwasyon at maaari na ito ay makatulong sa iyo na magkaroon ka ng mga bagong pananaw. Ang iyong kumpiyansa sa sarili ay magiging mataas rin ngayong araw kasi mararamdaman mo ang suporta ng ibang tao sa pamilya, sa tahanan mo, at marami kang mga importanteng factors sa iyong mga desisyon ngayong araw. Mahilig magmuni-muni at makipag-usap ang mga Aries sa araw na ito. Lalong-lalo na ang kanilang mga desisyon ngayon ay parang malakas ang impluwensya ng iyong mga pangarap at ng iyong intuition, ng iyong mga kutob. Sa araw na ito, magaganda rin ang mga diskusyon kasama ang mga tao na malapit sa iyo. Malakas ang inspirasyon ng mga Aries ngayong araw. Mahilig kayong mag-explore at magkaroon kayo ng karagdagang tapang na yakapin yung mga walang kasiguraduhan. Sa araw na ito rin, satisfied naman ang mga Aries at ang tensyon na medyo mataas ngayong araw ay matutunaw rin. Sa araw na ito, mas maayos ang pera kumpara kahapon. At ang pag-ibig naman ngayong araw ay positibo kasi magkakaroon ng magandang unawaan at pag-uusap ng bukas sa kanilang mga kalooban. At medyo madali lang mapagod ngayon ang mga Aries. Sa araw na ito, meron kang mga katanungan pero ang mga katanungang ito ay mahanapan rin ng solusyon. Maganda ang progress ngayon sa iyong mga trabaho. Magkaroon ka ng enlightenment sa mga proseso ng iyong mga ginagawa. Marami kang matutunan at ngayong araw, i-absorb mo lang ang pagiging pasensyoso. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Sagittarius. Ang iyong lucky color ay yellow at ang lucky numbers mo ay eight, sixteen, twenty-one, twenty-five, thirty, at thirty-seven. Maganda naman ang araw na ito para sa mga Taurus kasi ngayong araw, ang mga Taurus ay magiging idealistic kayo. Marami kayong mga iniisip sa araw na ito, Taurus, pero mananatili kayong totoo sa inyong sarili. At ngayong araw, ikaw rin ay magkakaroon ng kapayapaan at pagtanggap sa kung anuman yung mga kahinaan ng iyong mga kaibigan. Sa araw na ito, maganda ang friendships, ma-enjoy mo ang mga diskusyon, bukas ka sa kanilang mga pinagdadaanan rin, sa kung ano ang kanilang mga problema at opinyon. At ngayong araw, maganda ang inspirasyon na naibibigay ng mga Taurus sa ibang tao. Maganda ngayon ang iyong networking. Marami kang mga kaibigan, mas sociable ka, at ngayong araw rin, marami ang magbigay sa iyo ng suporta at encouragement. Sa araw na ito, Taurus, matalas ang iyong mga kutob at mas natural ka sa araw na ito at mas ma-recognize mo ngayong araw ang kahalagahan ng iyong mga kaibigan. Maganda rin ang araw na ito kasi yung iba na mga Taurus na medyo nahihirapan ay mabigyan kayo ng pabor ng iyong mga kaibigan sa araw na ito. At ngayong araw, katamtaman lamang ang pera, kaya kailangan mong bantayan ang mga gastos, ang mga bayarin, siguraduhin na wala kang nakaligtaan. Ang pag-ibig naman sa araw na ito ay medyo katamtaman lang din. Merong mga tao na magbigay ng suporta, meron ring ibang tao na medyo malamig sa iyo at hindi ka masyadong nauunawaan. Kailangan mo lang maging matatag sa araw na ito. Maganda naman ang iyong physical energy ngayong araw kasi hindi ka mabilis na mapagod at magaling ka sa mga pagbutingting ng mga bagay-bagay. Maganda rin ang sorpresa ngayon para sa iyo kasi marami kang madiskubre na mga magagandang bagay ngayon. Mas maunawaan mo sa araw na ito ang iyong lakas at yung mga bagay na iyong pinagdududahan ngayong araw ay maaari na ikaw ay lumayo muna dito. Yung mga unhealthy na bagay, hindi nakakatulong sa iyo, mga tao na imbis na makatulong ay nagiging pabigat pa. Sa araw na ito, ang mga Taurus, magaling kayo na talikuran, pakawalan ang mga pressure at tensyon na dala ng ibang tao. Kaya maganda ngayon ang pag-handle mo ng iyong oras. Magaling ka sa iyong mga inspirasyon sa araw na ito, lalong-lalo na sa pagbahagi mo ng iyong mga talento. At sa araw na ito, Taurus, ikaw ay mas compatible sa mga Pisces. Ang iyong lucky color ay white at ang lucky numbers mo ay one, twelve, seventeen, thirty-two, thirty-three, at forty-eight.
Ma-enjoy naman ng mga Gemini sa araw na ito ang kanilang mga gagawin. Ngayong araw, matulungan ka ng enerhiya para ikaw ay magkaroon ng karagdagang self-esteem. Mas magkaroon ka ng tiwala sa iyong sarili. Magaganda rin ang mga ideya na pumapasok ngayon sa iyong isipan. Makatulong ito sa iyo na lalo kang ganahan sa iyong mga trabaho. Maganda rin ang iyong mga imahinasyon ngayong araw. Lalo kang nagiging praktikal at naghahanap ka ng mga magagandang solusyon para sa negosyo at sa pangangailangan ng pamilya. Mas ma-recognize mo rin sa araw na ito kung ano ang dapat mong gawin para maging maayos ang iyong reputasyon at magiging maganda ang pananaw, paningin sa iyo ng ibang tao. Sa araw na ito, ang mga Gemini rin ay nagiging generous, kayo ay tumutulong sa ibang tao at kahit na hindi naman kailangan ay andiyan kayo palagi, nagbibigay kayo. At malakas ngayon ang iyong intuition, lalong-lalo pagdating sa iyong tinatahak na direksyon sa buhay mo. Magkakaroon ka ng mga magagandang ideya ngayon para sa paghahanap ng pera at ang mga venture sa araw na ito ay exciting para sa mga Gemini. Ngayong araw rin maganda ang iyong imahinasyon at sa araw na ito, lalo na pagdating sa iyong mga pangangailangan ay mahilig ka na makahanap ngayon ng tulong para masecure ang pangangailangan ng pamilya. At produktibo ang mga Gemini sa araw na ito at imbis na kayo ay makipagtalo, kayo mismo ang naghahanap ng paraan at lumalayo kayo sa problema. Ngayong araw, maganda ang mga assumptions ng mga Gemini. Nagkakaroon kayo ng kumpiyansa sa sarili at yung mga bagay na hindi ka komportable ay kalmado kang lumalayo dito. Maganda ngayon ang takbo ng pera kaya kung meron kang tsansa na makapag-impok, mag-save ka muna ng pera at what gastos ng gastos. Ang pag-ibig ngayon, merong mga konting tampuhan at kailangan sa araw na ito ipakita ang iyong pasensya. Merong mga tao sa araw na ito hindi ka masyadong maunawaan kaya sa araw na ito ay huwag mo lang masyadong damhin o dibdibin kung ano man yung mga sinasabi ng ibang tao. Baka kasi ang kanilang mga salita ay naunahan lang ng kanilang inggit o kaya ng kanilang galit. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay five, nineteen, twenty, thirty-nine, forty-one at forty-two.
Maganda ang mga imahinasyon ng mga Cancer sa araw na ito at ngayong araw malakas ang impluwensya ng Mercury at Sun sa iyong sektor. Nagdadala ito ng kapayapaan. Kaya sa araw na ito, mahilig ka sa iyong mga pangarap, mas inspirado ka, maganda ang iyong mga imahinasyon at ngayong araw rin, ikaw ay magkaroon ngayon ng mga magagandang kalidad pagdating sa iyong pananampalataya. Ngayong araw, ikaw ay meron kang malakas na kumpiyansa sa sarili sa araw na ito kung paano mo maging makatotohanan ang iyong mga plano. Bukas ka sa pag-aaral, nag-grow ka bilang tao, at sa araw na ito, ikaw rin ay nagiging kaakit-akit sa ibang tao kasi magaganda ngayon ang iyong komunikasyon. At sa araw na ito, ikaw rin ay mahilig tumulong at unawain kung ano man yung mga pinagdadaanan ng ibang tao. Kahit na ikaw ay meron ka ring mga pangangailangan, pero sa araw na ito, ikaw ay nagiging mapagbigay. Kaya maraming mga tao ngayon ang mas inspired dahil sa iyo. At magaganda ang mga impluwensya na ibinibigay mo rin sa ibang tao. Sa araw na ito, Cancer, maganda ang takbo ng universe, maganda ang enerhiya kasi makapag-relax ka sa araw na ito. At ngayong araw, kung ano man yung mga kakulangan ng tiwala, medyo mawawala ito kasi magkaroon ka ng karagdagang kontrol sa mga sitwasyon at sa sirkumstansya ng buhay. Ang pera sa araw na ito, napakababa ng pasok kaya bantayan ang iyong mga gastos, ang iyong responsibilidad. Ang pag-ibig sa araw na ito, katamtaman lamang, merong mga tumutulong, meron rin namang hindi mo ma-please, kaya hayaan mo na yung ibang tao. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay seven, fifteen, nineteen, twenty, thirty-two, at forty-three. Mataas ang intuition ngayon ng mga Leo at sa araw na ito, ikaw ay nagbibigay ng atensyon sa mga bagay na parang coincidences at ngayong araw, kailangan mong i-let go, Leo, ang sobra mong pag-iisip. Sa araw na ito kasi, ang dami-daming pumapasok sa iyong isipan. Kaya nagkakaroon ka ng mga pagdududa patungkol sa mga bagay na wala namang dapat pagdudahan. Sa araw na ito, kailangan rin na mas maging inspirado ka, lalong-lalo pagdating sa iyong mga pakikipag-usap sa ibang tao. Merong mga kasamahan ang mga Leo na medyo nagkakaroon rin ng problema, kaya makatulong rin sa mga Leo ngayong araw na bantayan kung ano man ang mga nagaganap sa ibang tao para matuto kayo sa kanilang mga pagkakamali o sa kanilang mga problema. Mahalaga sa araw na ito, Leo, maging practical pagdating sa iyong mga desisyon.
At panatilihing bukas ang iyong mga pag-iisip ngayon, makinig sa mga ideya ng ibang tao at kung anuman ang kanilang mga konsepto. Sa araw na ito, ang mga Leo naman, magkaroon kayo ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Sa araw na ito, marami kayong mga magagandang ideya para sa mga bagay na pwede ninyong mapagkakitaan. At konektado kayo sa inyong mga kasama. Sa araw na ito, maganda ang kagustuhan ng mga Leo na magtagumpay. Kaya naaakit rin kayo sa mga tao na mayroong mga pangarap sa buhay. Maganda rin ang tsansa ngayong araw na maging maayos ang iyong pananalapi. Sa araw na ito, ang pag-ibig ay maayos para sa iyo. Makuha mo ang pag-unawa at pagmamahal ng mga tao na gusto mo. At ngayong araw, mas marami ang mag- magkagusto ngayon sa mga Leo kasi maganda ngayon ang impluwensya ng Venus sa iyong sektor. Magkakaroon ka ng karagdagang pang-akit, mas maging charming ka, at maganda ngayon ang pili ng iyong pananalita. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Libra. Ang iyong lucky color ay green at ang lucky numbers mo ay nine, twenty, twenty-nine, thirty-three, forty at forty-two. Ang mga Virgo naman sa araw na ito ay nagkakaroon ng karagdagang kumpiyansa sa sarili. Ngayong araw, kayo ay mas compassionate, maganda ang pakikipagkonekta ninyo sa ibang tao. Interesting rin sa araw na ito ang mga diskusyon, meron ka mga magagandang ideya, at sa araw na ito, ma-enjoy mo ang iyong sarili. Ang mga relasyon sa araw na ito ay supportive sa iyong mga plano. Merong mga kasunduan, merong mga collaboration, at ang iyong mga pananaw sa araw na ito ay positibo. Maganda rin ang iyong pananampalataya sa araw na ito. Maganda ang iyong mga pangarap sa buhay, meron kang mga bagong interest, at ngayong araw magkaroon ka ng malalim na pag-unawa at pagtanggap sa iyong kapartner. Maganda rin ang araw na ito kasi yung mga maliliit mong plano ay maaring masimulan sa araw na ito. Merong malakas na tensyon pero ngayong araw hindi masyadong maapektuhan ang mga Virgo kasi ang mga frustration ngayon ay hindi masyadong tatalab sa mga Virgo. Maganda kasi ang inyong mga pananaw at paniniwala sa araw na ito. Blessed ka rin ngayong araw pagdating sa atensyon mo sa mga maliliit na detalye. Ang mga bagay na hindi napapansin ng mga tao, mapapansin ngayon ng mga Virgo. Mas mabusisi kayo at ngayong araw kayo rin ay nakakaroon ng pagpapahalaga sa inyong mga pangarap kaya mas focus kayo sa inyong mga gawain. Sa araw na ito, mas maayos ang pera kumpara kahapon. Ang pag-ibig naman sa ngayong araw ay katamtaman lamang. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Cancer. Ang iyong lucky color ay brown at ang lucky numbers mo ay one, nine, twelve, fifteen, nineteen, at thirty-eight.
Matalas naman ang instinct ngayon ng mga Libra at sa araw na ito mas engaged ka, nakikipagkonekta ka sa iyong mga kasama, sa iyong komunidad at sa araw na ito ang focus mo ay nasa pag-abot ng iyong mga layunin sa buhay. Ekselente ang araw na ito kasi mas maging imaginative ang mga Libra, lalong-lalo sa pagpapalago ng iyong goals sa iyong career. At sa araw na ito, marami rin ang magkagusto sa mga Libra kasi desidido ang mga Libra ngayong araw, lalong-lalo pagdating sa kanilang paniniwala sa mga bagay na nagdadala ng inspirasyon. Magaling ang mga Libra ngayong araw na mag-adjust sa kanilang mga plano. At sa araw na ito, inspirado rin kayo kaya mabilis ninyong maabot ngayong araw kung ano man ang goals ninyo, ang gusto ninyong matapos sa araw na ito. Kailangan lang bantayan kasi pagdating na sa bandang hapon, marami ka ng mga pangamba, marami ka ng concern kasi papasok ang malakas na impluwensya ng Mercury na hindi nagkakasundo sa enerhiya ng Pluto ngayong araw. Kaya dami-daming iisipin ngayon ng mga Libra. Sa araw na ito, Libra, mahalaga na maging objective at ang mga pananaw ng ibang tao ay huwag mong masyadong alalahanin. At sa araw na ito, napakaganda ng pag-ibig, makuha mo ang pag-unawa, merong mga pagpapatawad sa araw na ito, meron ring mga pagbibigayan, at ang pera naman ngayong araw ay katamtaman lamang, kaya balansehin ang pananalapi. Merong ibang mga Libra diyan, medyo nahihirapan kasi yung sweldo, delayed, delayed, medyo matagal ang pagtanggap, kaya bantayan ang mga ito na hindi mauna yung mga utang. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Gemini. Ang iyong lucky color ay pink at ang lucky numbers mo ay nine, eleven, twenty-one, thirty-two, thirty-three at forty-one. Mas balanse naman ang mga pag-iisip ngayon ng mga Scorpio, mas makita ninyo ang positibo at negatibong bagay ngayon. Sa araw na ito rin, marami sa mga Scorpio, napakaganda ng inyong sense ngayon. Magaganda ang inyong mga pananaw, mas objective kayo at matulungan kayo ng inyong mga kumpiyansa sa sarili ngayon. At lalong-lalo ang iyong lakas ng iyong instinct sa araw na ito ay makatulong sa iyo pagdating sa paggawa ng mga desisyon. Ang pera ngayong araw kailangang bantayan. Merong mga ibang Scorpio na maaring malugi o kaya maloko ngayon pagdating sa pera. At mahalaga na mag-focus ngayon sa pangmalakihang picture kung ano man ang iyong mga pangarap. Meron ring tendency sa araw na ito na yung mga Scorpio, sobra kayo kung mag-isip at magplano ngayong araw. Mahalaga sa araw na ito kahit na dahan-dahan yung usad, basta patuloy pa rin na pasulong ay mas maigi na ito kesa sa mabilisan na mga walang kasiguraduhan. At maganda ngayon ang pagpapatawad, maganda ang compassion sa araw na ito, merong mga healing, mga relasyon na hindi nagkakasundo dati na maaring magkaroon ngayon ng pagpapatawad at pagbibigay ng pangalawang chance. At maganda ngayon ang mga pilosopiya ng mga Scorpio at kailangan lang sa araw na ito focus sa iyong personal na pangangailangan, personal goals mo, at ang mga diskusyon ngayong araw ay inspiring naman. Marami kang matutunan at maging maganda ang iyong imahinasyon ngayong araw. Meron lang mataas na tensyon pagdating sa mga diskusyon, lalong-lalo na sa bandang hapon. At papasok kasi ang malakas na energy ng Mercury at Pluto na hindi nagkakasundo. Kaya pagdating na sa bandang hapon, Scorpio, meron ng mga frustration, merong mga bagay na nakatago dati na bigla-biglang lilitaw, at baka meron ngang mga confrontation sa araw na ito, kaya bantayan ito. At ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Capricorn. Ang iyong lucky color ay black at ang lucky numbers mo ay three, six, twenty-two, thirty-four, thirty-seven, at forty-three. Ang mga Sagittarius naman sa araw na ito, magaling mag-manage sa kanilang mga trabaho at sa kanilang oras. At ngayong araw ay magkaroon kayo ng malakas na motibasyon pagdating sa inyong trabaho. At yung ibang tao ngayon hindi ka maunawaan pero maganda ang imahinasyon at mas matalino ngayon, mas wais ang mga Sagittarius sa araw na ito, lalo na sa kanilang pananalita at sa pagpili ng kanilang mga makakasama sa mga kaibigan nila. At makita rin ng mga tao ngayon, Sagittarius, ang iyong talento. Ngayong araw, maayos naman ang pananalapi, pero yung iba ay naghahanap pa rin ng trabaho sa araw na ito, kaya huwag kayong mawalan ng pag-asa. At para naman sa inyong pag-ibig ngayong araw, maganda ang pagsasama ng mga mag-asawa ngayon, merong pagbibigayan, at ang mga single naman na Sagittarius sa araw na ito, ma-enjoy ang kanilang sarili kasama ang kanilang mga kaibigan. Maganda ang focus ngayon ng mga Sagittarius pagdating sa kanilang mga pangarap. Napakaganda ng iyong imahinasyon, ng mga pangarap mo sa buhay, at sa araw na ito, nagbibigay ka rin ng compassion at pag-unawa sa mga taong mahal mo, lalo na sa mga tao na hindi mo pa masyadong kilala. Ngayong araw, inspirado ka dahil malakas ang hugot mo, pagkuha mo ng lakas sa iyong pamilya at sa mga mahal mo sa buhay. Kaya mas maging intimate ka sa araw na ito, mas makilala mo sila. Ngayong araw rin, magaganda ang iyong mga ideya para sa masayang bonding. At sa araw na ito, ang mga relasyon ay magiging bukas. Merong magandang linya ng komunikasyon, merong mga Sagittarius na willing sa araw na ito na tingnan ang mga sanhi ng problema. At ngayong araw, mas magkaroon ka ng kumpiyansa sa sarili, lalong-lalo sa iyong mga plano. Magaganda ang iyong imahinasyon, kaya ikaw ay nagkakaroon ng karagdagang focus para sa pangangailangan ng pamilya at ng iyong tahanan. At sa araw na ito, Sagittarius, ikaw ay mas compatible sa mga Aquarius. Ang iyong lucky color ay silver at ang lucky numbers mo ay ten, fourteen, twenty-one, twenty-two, twenty-six at thirty-four. Palaban naman ang mga Capricorn sa araw na ito, iniisip ninyo ang inyong pamilya at lalong-lalo na ang mga anak kung meron kayong pamilya at mga bata. Sa araw na ito, ang pera katamtaman lamang kaya mas maging magaling kayo pagdating sa inyong mga gastusin at sa inyong budget at hindi kayo madaling mapagod sa araw na ito. Meron lang ibang mga Capricorn ngayong araw medyo moody kasi naaapektuhan kayo sa kung anuman yung dalang problema ng ibang tao. Ang dami-dami kasing iisipin ngayon ng mga Capricorn kaya relax ka lang sa araw na ito, Capricorn. Focus lang sa iyong pangangailangan at sa iyong pamilya. Mahalaga ang control sa iyong mga iniisip ngayon at sa iyong mga nararamdaman. Kasi yung ibang tao ngayon maaring makaapekto sa iyong mga desisyon. Mawala ka sa mood, mawala ka sa gana, at sa araw na ito, maganda naman ang iyong mga connection ngayon. Mas charming ka, mas creative ka sa araw na ito. Magaganda ang iyong mga diskusyon at ang iyong imahinasyon ngayong araw. Malakas ang impluwensya ngayon ng buwan, kaya pagdating na sa bandang tanghali, ay mas magkaroon ka ng mga bagong pananaw, mas maging motivated ka na, lalo na nadulot ito ng isang tao. At ngayong araw, maraming mga kasunduan, lalong-lalo pagdating sa bandang tanghali, at yung mga nakatagong agenda ngayon, kung ano man ang mga intensyon ng ibang tao, ay mas makita mo lalo na pagdating sa bandang gabi. At sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay gold at ang lucky numbers mo ay two, seven, eighteen, twenty, twenty-five at thirty-nine. Positibo naman ang pananaw ngayon ng mga Aquarius. Ma-enjoy mo ang mga aktibidad sa araw na ito. At ngayong araw, merong mga masasayang reward para sa mga Aquarius. Maganda at positibo ang iyong impluwensya ngayon sa ibang tao. Maganda ang iyong mga pananampalataya sa araw na ito. Mas maging espiritual ka at positibo at natural ngayon ang daloy ng iyong mga komunikasyon. Ang mga ideya mo ay creative at makatulong ito sa kung anuman yung problema rin ng ibang tao. Ngayong araw, marami kang maibigay sa, maibigay sa iyong mga karelasyon, kung ito man ay special someone mo, pamilya mo, kapatid mo, o kaya mga kaibigan. Ngayong araw kasi, ang mga Aquarius, napakatalas ng inyong pag-iisip ngayon. Maganda ang focus ninyo sa kung ano lang yung totoo, kaya magiging mas practical kayo ngayong araw. At inaalagaan rin ninyo ang inyong kalusugan, ang pera kahit papano ay namamanage nyo naman ng maayos at maganda rin ang focus mo ngayong araw. At sa araw na ito, Aquarius, positibo naman ang iyong connection sa iba. Meron lang ibang tao hindi maiiwasan kasi merong inggit, merong mga galit, at kahit na wala ka namang ginagawang masama, hindi maiiwasan na meron at meron talagang masasabi kasi nga negatibo sila sa simula pa lang, di ba? Kaya sa araw na ito, huwag kang masyadong magpadala kasi merong mga Aquarius ngayon, masisira ang mood ng dahil sa ibang tao. Sa araw na ito, ikaw ay mas compatible sa mga Aries. Ang iyong lucky color ay orange at ang lucky numbers mo ay two, nine, sixteen, eighteen, twenty-five at forty-four. Komportable naman ang mga Pisces sa araw na ito dahil matulungan kayo ng enerhiya ng Neptune kung saan maging kalmado kayo, maging matalas ang inyong mga pananaw ngayong araw at ang inyong mga kutob. Sa araw na ito, mas ma-appreciate mo ang mga ideya at kontribusyon ng ibang tao. Ngayong araw rin, ikaw ay napakaganda ng iyong wisdom. Merong mga tao ngayon na maaring hihingi ng iyong payo at sa araw na ito, mas compassionate ka, interesado kang malaman kung ano ang nagaganap sa buhay ng ibang tao, mas magbibigay ka ng iyong simpatiya. At sa araw na ito, napakaganda ng presence of mind ng mga Pisces. Ngayong araw, hinahayaan mo yung ibang taong magkamali, nagpapatawad ka, at ikaw rin mismo ay gusto mong matuto at mag-improve para ikaw ay magtagumpay. Maganda ang mental excitement sa araw na ito. Merong mga tao na magdadala ng iritasyon, pero ngayong araw ay marami sa mga Pisces kalmado lang. Kaya buti na lang hindi ninyo masyadong patulan ngayon yung ibang tao. Yung iba naman, nakikita ninyo Pisces ang realidad ng mga sitwasyon at kung ano talaga ang totoong motibo ng ibang tao. Yung iba dati na nanloko sa iyo, ngayong araw ay magkaroon ka ng kalinawan kung anuman ang mga pagkakamali mo rin dahil sa iyong pagbibigay o kaya pagbigay mo ng tiwala sa taong ito. Magiging bukas ang mga mata ng Pisces ngayon sa mga sitwasyon at ngayong araw, napakaganda ng pag-ibig, napakalakas ng impluwensya ngayon ng romance sa iyong sektor at ang pera naman ngayong araw ay positibo para sa iyo. At ngayong araw rin, very active ang mga Pisces kaya marami kayong matapos na gawain sa araw na ito. Ngayong araw, ikaw ay mas compatible sa mga Taurus. Ang iyong lucky color ay red at ang lucky numbers mo ay two, sixteen, nineteen, twenty-one, twenty-six, at forty. Abangan ang iyong kapalaran bukas.